Good morning! So, nandito kami sa biyahe at pupunta kami sa birthday. Yan! Diyos ko, napakalalamnan! Siyempre, kasama ko ang aking bestie, Malo. Hi! Ay, Diyos ko. So, pupunta tayo sa Barangay Wawa, no? Wawa.
Oo.
Ah, Barangay Buot. So, kita-kits po tayo doon para makita natin kung ano ang... Para makita nyo kung ano talaga ang hinanda nilang pagkain. Talagang pagkain na. Alas nuwebe pa lang po ng umaga ay talagang tirik na po ang uh, araw. Ayan. So, bali dito po kami sa labas nakaupo. Ah. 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 Nandito na po kami sa Barangay Wawa. Napakaganda po ng dagat. Wow! Ang ganda-ganda talaga. So, nandito na po kami sa Barangay Wawa. Ayan. Ayun. At syempre, papasok na ko po kami sa my birthday. Ayan na. Kuya Jologs, good morning.
Kain kayo. Kasi kumanta kayo. Ay. Tapos maligo kayo.
Hi. <laughs> Happy birthday po. <laughs> Bago po kami tumulong, ayan. Kakain muna po kami. Ayan, mga lulutuin po. Ano nga itong tawag dito? Yung may puso.
Kare-kare.
Yun, kare-kare. Ayan. At syempre po, ayan po ang may birthday, si Kuya Jologs. Hello, Kuya Jologs. Happy birthday po. Ilang taon na?
Thank you, thank you.
Yan, busy po siya.
forty-eight.
Yes! Let's go. Pogi-pogi.
Hmm?
Kare.
forty-eight ka na? Malapit ka na mag-fifty.
So, kakain muna po kami ng breakfast. Yan. So, ito po ang humba. Yeah. Ah, ayan, ang kare-kare. Diyos ko po. Ang napakagwapong cook po ang kapitan. Yes! Ang sarap-sarap, minudo. Ah, minudo. Ano ka ito?
Baka. Oo, kare, kare, kare.
Kare-kare nga pala po. Ayan, Diyos ko po. So, mahilig dyan kumain ng kare-kare. Maglaway po kayo.
Hello!
Anong lasa ka?
Yan. At syempre po,
Ano may tawa ka?
Ayan. So, anong tawag naman sa lutong ito?
Pata yan.
Ha?
Dito, papa.
So, patang, ano ito? Nilaga pa ito?
Ilagay mo na nga ito, mamo.
Paksiw po, paksiw.
Pwede ka.
Opo naman. Yahoo! Ah, naku po, naatasan na mag... <laughs> Halo-halo ng bulalo. Grabe! Sarap-sarap! Hi! Oh, Diyos ko, sarap. Woo! Sarap nito. Kaya lang po, hindi po ako nakain ng baka.
Baka ba yan?
Yes. Ah, sarap na sarap talaga. Wow, wow. At syempre may handa rin po ang chicken. Ay! Ang sarap talaga kumain ngayong umaga. Diyos ko ah. So, ayan po ang bulalong baka.
Mamo, huwag kang uuwi nang hindi ka lasing. Hindi ako papayag. Iatid kita sa korte.
Ha!
Hanggang bayan.
Diyos ko, may napainom ako ni Kap! Diyos ko, hindi pa ako nainom. <laughs> Na bumili ng mani sa palengke. Kaya, sinugo po ako ni Kap na bumili po ng mani para po sa kare-kare. Ah, punta po tayo ng tindahan. Ayan. Nga po, sarado pala ang tindahan dito. Saan kaya may tindahan pa? Eh, naku po naman. Diyos ko, wala pa rin mani. So, punta po sa kabilang tindahan. Talaga naman. Yeah. Napakaganda talaga dito sa Barangay Wawa. Kaya naman ang dami rin po napunta rito. Weekends po. Sa weekends po sila. So naikot ko na po dito. Talagang wala pong tindahang bukas. So last na po ito sa dulong yun. Kapag wala po talaga, babalik na lang po ako at sabihin wala pong tindang mani. Ay, dulo. So may tindahan po ako nakita. Pero sana po ay meron silang tindang mani. Pabili po. May mani po kayo? Ay, mani. <laughs> May mani po ako. Sorry po. Oh, Diyos ko. Sabi ko, nagtitinda yung babae kung may mani daw po siya. <laughs> Sorry po. Tinda po mani. <laughs> Sorry po ate. Ay, naku, Diyos ko. Hindi maiwasan meron pong talagang kaganapang nakakatawa. So, ayan po, wala po mani. Si ate. <laughs> Iya, uuwi na po ako. Diyos ko. Talaga napatawa po si Anna. Napatawa po yung tindera. Kasi ang tanong ko po ay kung meron pong mani siya.
Kaya humingi po ako ng sorry. Anyway, wala magagawa kundi bumalik na po uli ako. At sabihin sa kanilang wala po ako nabiling mani. Ayan. So yan, kakain muna Inay Banak. So ayan, fried chicken na medyo hindi sunog at humba. Naluto po ng birthday celebrant na si Kuya Jologs. Yes. Kain po tayo. Po ang masarap na kare-kare. Diyos ko po, <laughs> talaga naman kayo ay makaka magugutom kayo sa oras na ito. Ayan. Talaga, ayan po ang cook ngayon naman sa kare-kare ay si Ate Ani.
Kare-kare.
Yes, si Ate Ani ang nagluto. Galing. At ang tagahalo ay si Bessie Marilu, ang reyna po ng Wawa.
Luto kaya ang kar ang ano, okra parang hindi.
Hindi pa nga. Hindi pa masyado.
Hindi naman ate, mas maganda nga dyan yung hindi masyadong.
Ba, hindi naman picture yun ate. Yun ay makunat pa sa ano ha. <laughs> So kain po tayo. <laughs> Ayan. <laughs> Sunog na fried chicken. Wow. Oh.
Wala, kulang pa lang ganito ko.
Siyempre ah.
Meron pa akong mga gulay eh.
Wala nga po. Hmm, sarap ng humba. Malambot.
Ayan pa, ayaw mo kumuha.
Mm.
Kumain na uli kayo!
<laughs>
Pinaiyak ako doon ni Ate Ani.
Oy, kumain na uli kayo.
Pinapay, pinaiyak ako doon ni Ate Ani.
Sarap. Hmm. Di ani kain na ho.
Saan yung nilalagay, Ate Ani? Sa ganito rin?
Wala kulang yaw.
Dapat ano nang...
Mm.
Pipicture tayong dalawa. Dili tayong dalawa din.
Sarap. Sarap. Mm. Kulang po nakain. Kasi sila po ay nagluluto. Mm. Mm.
Papaano ko na ito? Di pwede. Di pwede. Baka...
Kaya hindi naman alam ginagawa ng isa.
Ah.
Hindi tayo bati sa araw na to, sa oras na to pala.
<laughs> Parang ang lalim ng tubig ngayon.
Mamaya tayo mag-usap.
Ah, ani.
Oh, ang dami nangangawil eh. Mm, sarap. Ano pa?
Mm.
Ayan, nandun ang happy birthday.
Dahil anong happy birthday yun?
Pinunasan mo! Meron pa kortina eh.
Kaya, talagyan natin celebrant. Putang ina niya, kawayan eh.
Putang nang iya.
Oh, bakit naman? Masama.
Ganda naman.
Nasa dagat.
At saka hindi, nakakahiya naman tayo. Basta ganyan celebrant, kailangan kahit lamesa ay maganda.
Mm.
Hinanap ko pa yan, Jolo.
Kinumbida.
Inan, talaga na napakarami po ng mga handa.
Who's that?
Diyos ko, ayan.
Si Jonah, hindi mo kinumbida.
So, humba, meron po chicken feet. Ayan, inasal. So, second batch, ang
Ko, ang bawal.
Duday lang ang naka-absent.
kare-kare. Siyempre, ang kare-kare, ang pambansang pagkain.
Ako ay diet ngayon eh. Hindi ko lang kung anong gagawin ko din ngayon.
So, yan po ang mga bisita ni Kuya Jologs.
So, eh, kalimutan niyo muna kami lang.
Saya!
Areho, may lupya pa rin.
Yan, siyempre may pahabol. Ano kaya ito?
Ano pera niya muna?
Tuna, salad. Kaya mo kang buhatin.
Ah, tuna salad! Grabe! Todo na to. Sarap.
Ayusin.
Mm.
Alam ko nga na.
Tuna salad.
Para kayo, okay na lang.
Wow, sarap!
Kaso masabaw yan.
Yes!
Oh, dire, rin. Para mas libre.
So yan, kasama rin po ang, anong tawag dito? <laughs> Yung fresh na gulay.
Fresh na gulay.
Nilagyan po ng century tuna at may mga, ano pong tawag dito?
Mm.
Yung mga,
Mm. Mm.
yan, yan, yung Thousand Island. Yes! Paborito ko.
Nangitim na ikuha ng...
So yan talaga, napakarami po ng pwedeng kainin dito sa birthday yan ni Kuya Jologs. Ah, port batch! Nakakain ngayong hapon.
Hi!
Talaga naman. May pa-port batch pa nalalaman. Napakasaya-saya talaga. Naku, dami ng handa. Okay, mga friend.
Pork, pork batch?
Oh, ito, napakaganda, Miss ano, Aruba.
Grabe ang dami. Ano to?
Ah, di ba? Ang dami. Mukhang masaya ngayon. <laughs> Mas masaya yata ang port batch. Oo.
Anong pingi?
Oo, pang port batch siya eh. At yan, talagang busy si ate pagawa.
Can I?
Oo, sarap.
Mm. Ito may, may ano na, may sauce na.
Ay, talaga naman.
Plastic na na pang ano.
Oh, kain kayo ng kain. Ah, <laughs> talaga naman. Bisa ng inipanak. Nag-start po tayo.
Happy birthday to you!
Okay, sabay-sabay.
One, two, three!
Two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
May video ka,
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Happy birthday.
Yay! So ayan, natapos na po ang pag-awit sa aming uh, yay!
Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Oh, is na eh.
So, ayan po. Oh, yay! Talaga naman! Ang poging-pogi ng aming kaibigan, si Kuya Jologs. Happy birthday, Kuya Jologs!
Happy.
Po, ang birthday ni Kuya Jologs. At talaga naman, busog na busog ang lahat. Yan pa, pit batch po, pit batch.
Oh, remembrance.
Yes. Tapos na rin po ang aming uh, pag uh, ang aming kasiyahan sa birthday ni Kuya Jologs. At ngayon po, hinihintay ko na po ang service para po kami po ay umuwi sa bayan. Okay. So, maraming maraming salamat po sa panonood ng aking vlog. At talaga namang malaking tulong ito po para po sa akin. So hanggang sa muli. Bye-bye. Dating na po ang aking service. Ayan. Yes. <laughs> Iwanan po ang babaeng pusit.
Akala ko yung si Osang sa gabi lang nagala.
Ayan, okay. Oo, tama na. Oo, yan. Dito na rin.